Ikaw na. Basta.
Ayos lang po. Kayo po.
Wala. Kita. Kita.
Napayusin pa natin ang buhok.
Kuya Bobby, hawakan mo si tatay. O Kuya Ato, kay nanay ka. Ayan si tatay niya na lang. Pati siya ito, sir.
3, 2, 1! Open!
Rank 19, Kuya Dambo, 324,000 video views of month of June.
Oh my goodness, bayaheng forever na ang EDSA! Parehas nga sila na naniniwala sa kasabihang everything happens for a reason. Grabe, forever na talaga sila! Pinagtagpo at tinadhana talaga ang EDSA sa isa't isa. Ah! Surprise ng Team Kalingap kay VNC at sa family nito ay halos di nga sila makapaniwala sa nakita nila. Napaluha na nga lang sila dahil sa di maipaliwanag na kasiyahan. Tears of joy nga ang nangyari dito dahil sa blessings na natanggap nila mula sa Team Kalingap at sa mga taong nagmamahal sa kanila, especially na ang mga supporters ng EDSA. Bago po tayo magpapatuloy sa pagre-reaction ay, huwag po nating kalimutang suportahan palagi sina Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, Idol Kalingap Rab, at Ma'am Jackie Tapia Matubang. Pati na rin po sa lahat ng charity vloggers, Kalingap Reactors, especially na po ang Karepa. Uumpisahan po nating bibigyan ng reaction mga Kalingap itong video clip na sobrang namiss na nga ni Hubby at Wifey ang isa't isa. Ah! Hala! Ito po!
Ikaw na. Basta.
Ayos lang po.
Ayos lang.
Kayo po.
Wala. Kita. Kita.
Oh my goodness, grabe! Sabay nga na binigkas ni Hubby at Wifey ang salitang, kamusta? Naku po, miss na miss na talaga nila ang isa't isa. Ah! Ayos nga lang daw si Veancy, pero si Papa Eds nga ay, wala na nangang paligoy-ligoy dito. Miss na miss na nga daw niya ang wifey Veancy niya. Naku po, nakakakilig! At ito, paniguradong kikiligin kayo dito. Ito po!
Napayusin pa natin ang buhok.
At this moment, no one Oh my goodness, inayos nga ni VEANCY dito ang hair ng hubby Eds niya. Hala! Mas pogi nga daw ang hubby niya pag ganyan ang pagkaayos ng hair nito. Naku po, halatang halata na talaga kayo, Edsay. Kayo na talaga for sure. Iba na talaga ito. Nakakakilig talaga kayo, Edsay. At ito na nga, surprise ng Team Kalingap to Family VEANCY is coming na nga. Hala, halatang halata na talaga ang Edsay dito. Ito po.
Kuya Bobby, hawakan mo si tatay. O Kuya Ato, kay nanay ka. Ayan si tatay niya na lang. Hello. Pati siya ito, sir.
Oh my goodness, nakakakiliti talaga kayo, Edsay. Holding hands na naman ang Edsy. Hala ah, di pa nga ako naka-move on sa unli hawak kamay nyo sa Palawan. Tapos ngayon, nakita ko naman kayong hawak-hawak ang mga kamay. Naku po, nakakakiliig talaga kayo. Mapapasana all na lang kami sa inyo, Edsay. At eto na nga, surprise ni Kuya Rab at Team Kalingap kay VEANCY at sa family nito. Ay, first time nga daw ito mangyari ang ganitong surprise ng Team Kalingap sa beneficiaries nila. Iba talaga pag Team Kalingap ang tumulong. Grabe ito po.
Makikita niyo na po o matutunghayan. First time nila tatay, VEANCY, nila nanay, itong surprise na ito. First time din po ito sa Team Kalingap na magsusurprise tayo ng ganito. Ano? Alright, so bilang tayo guys!
3, 2, 1, open!
Oh my goodness, grabe tricycle at motor. Wow, napaluha na nga lang sila nang makita nila ito. Tears of joy nga ang nangyari dito. Di nga akalain ng papa at mama ni VEANCY na magkaroon sila nito. Nang dahil nga ito sa Team Kalingap, na nabago po talaga ang buhay nila simula nang matagpuan ng Team Kalingap ang isang VEANCY. Iba po talaga sa Kalingap, di lang basta-bastang tulong ang hatid nila, kaya saludo po tayo sa programa ng Team Kalingap na patuloy po natin silang susuportahan. Binanggit na nga ni Kuya Rab ang may mga mabubuting puso na nagbigay ng tricycle at motor ito po.
Ito pong motor ay galing po mismo kay Kuya Val. Kuya Val. Opo.
Wow!
Tapos ito naman tayo, tricycle ay mula sa LC Global and LC Global Supporters and Kalingap Edu Global Supporters.
Salamat po sa LC Global Supporter po.
Ang nag-iisang founder at ama ng Kalingap nga ang nagbigay ng motor para kay Veancy. Walang iba nga kundi ang nag-iisang Kuya Val Santos Matubang. Tulong nga ito ni Kuya Val para sa pag-aaral ni Veancy. Service nga ito ni Veancy para di na ito mahirapan. Kasi alam naman po natin na minsan ay naglalakad po ang isang Veancy pa uwi ng school. At ang tricycle nga ay galing na nga sa mga taong nagmamahal sa tambalang EDSA, mga mabubuting supporters ni Papa Edu and Veancy, na pinapakita po talaga nila kung gaano nila kamahal ang EDSA. Ito nga ang EDSA Global Supporters at Kalingap Edu Global Supporters. Maraming salamat sa bigay niyong blessings sa family ni Veancy. Sobrang laking tulong po talaga ito sa kanila. At ito, Papa ni Veancy, may mensahe nga kay Papa Eds. Grabe ito po, oh.
Lalo na si AIDS. Lalo na si AIDS. Congrats pala sa ano. Thank you. Sana pagpatuloy mo pa yung paglingap mo sa mga mahihirap na ano kabataan.
Kitang-kita na talaga natin dito na botong-boto si tatay kay Papa Eds. Naku po! Forever na talaga, for sure ang EDSA! Kinocongrats nga ni tatay si Papa Eds dito for passing YouTube 300,000 subscribers. At sana daw ay tuloy-tuloy lang ang pagtulong ni Papa Eds sa mga taong nangangailangan ng tulong. Saludo po talaga si tatay sa paglingap ni Papa Eds. At ito, kikiligi na naman tayo dito. Motor ni Veancy nga ay tinitesting na nga ng EDSA. Naku po, grabe nakakakilig ito po.
Oo.
Oh my goodness, grabe. Bayaheng forever na talaga ang EDSA. Napasigaw na nga lang habang napapalakpak ang Team Kalingap nang makita ang EDSA. Grabe, mapapasana all na lang kami sa inyo, hubby and wife. At ito, napasabi na nga dito si Papa Eds sa wifey niya nang may bagong member na daw sa family nila. Naku po, tinanong na nga niya ang wifey Veancy niya kung ano ang ipapangalan nito sa motor. Hala, ito po.
Lang po. Thank you po. Thank you rin. At syempre, ito, may bago ko syempre yung motor, no? Bagong member ng family. Family natin. Family natin.
<laughs> Ano ipapangalan natin dito?
Siguro po, ano, EV na lang.
Baby. Baby.
Pokemon.
Oo nga. Maganda. Bagay na bagay. So ano, EB, ingatan mo si VEANCY ha. Huwag mo siyang ibabangga. Dahan-dahan lang palagi ha. Ikaw na bahala.
Oh my goodness, Ebe daw? Yube? Naku po, di ko ganong maklaro ang binanggit ni VEANCY. Hala! Baka habi. Oh my goodness, ano ang pagkarinig nyo mga kalingap? Kung ebe man ito ay, paniguradong ito ang naisip ni VEANCY kasi katunog lang ito sa hobby niya. Hala! Grabe, nakakakiliti! At ito, Edsay naniniwala sa kasabihang, everything happens for a reason. Hala! Forever na talaga sila! Pinagtagpo at tinadhana talaga ang EDCY sa isa't isa. Grabe na ito, nakakakilig ito po.
So talaga yung kasabihan, no? Everything happens for a reason. Hindi talaga naman.